Magandang hapon po or magandang gabi po sa inyo lahat. Alexanderlexterjules, nagbabalik para sa inyong update na ko. Medyo maselan po ang balitang ito at medyo may maiinis at may magagalit. Pero syempre dahil laman ito ng balita at ito'y hindi naman galing sa akin. Ito'y galing sa Journal News, Entertainment Showbiz fans na dismaya sa late announcement ng billboard ni Maymay sa New York City. So hindi po galing sa akin yan, kundi galing po yan sa balita August 31, 2023. Ang sabi dito ni Miss Vina, si Maymayentrata ang latest Filipino na na-feature sa iconic Times Square or iconic Times Tower billboard sa New York City Times Square. Ipinost ni Maymay sa Instagram ang nasabing digital billboard at hindi makapaniwala ang singer-actress sa bagong achievement. All glory to God, yan ang sabi ni Maymay sa lahat ng suporta mula sa my loves ko sa journey na ito. Ayan, at pinasalamatan nga ng dalaga dito si Spotify, Spotify Philippines, Spotify Asia at ang Star Pop Philippines na kanyang music label. Nauna rito ay ang nag-post na rin ng ang Star Pop Philippines or ABS-CBN Music Label tungkol sa New York City billboard ni Maymay. Our Kabogera Maymayentrata in New York Times Square as our Spotify Equal Artist for the month of August, caption ng Star Pop Philippines. Ang nasabing digital billboard ni Maymay sa Times Tower ay parte ng Spotify's Equal Global Campaign na naglalayong ipagmalaki ang mga musika ng women artists across the world. Diba bigatin mga kaibigan? Hindi lang po ito basta-basta kasi ang sabi dito, ang nasabing, I will give emphasis on this one, ang nasabing digital billboard ni Maymay sa Times Tower ay part ito ng Spotify's Equal Global Campaign na naglalayong ipagmalaki ang mga musika ng mga babaeng artista or music or women artists sa music daw across the world. O, diba? Hindi basta-basta guys, global campaign yan. And kasali si Maymayentrata. Aday, buti kung Asia lang yan, eh global ang sinabi, o diba? Samantala, may mga fans si Maymay na hindi natuwa sa late na pag-post ng Star Pop Philippines tungkol sa billboard ng kanilang idolo. We could have been, ito ang sabi ito ng Team Maymay, We could have been celebrating a week ago if you did not hide this from her and from us. If we did not find a video on TikTok, you will not release, o, diba? You will not release this. Pahayag ng isang fan. Congrats, Maymay, but it's too late na. End of August na, sabi naman ng isang netizen. After 5 days, say naman ng isa pa, bakit after 5 days pa? So yan po ang sabi ng, hindi galing sa akin yan guys ha. It is from journalnews.com.philippines. Diba? It is not a normal billboard mga kaibigan kasi po global campaign po yan na naglalayong ipagmalaki ang mga musika ng women artists across the world. Oy, across the world yan. Hindi matabas-tabas, hindi basta-basta. But then, of course, dahil nailagay na nga siya dyan sa Spotify billboard na yan, na global campaign yan, across the world, sabi ni Luce, you, Maymayentrata, are destined for greater things. Never let your wings be stolen from you. O, diba? O, diba? Napakasakit na it is a global campaign and it is across the world. And then malaman ng followers ni Maymay na i-post ito 5 days after patapos na ang pag-post ng billboard na yan sa New York Times Square, tsaka pa nalaman ng buong fans. Kulit ng kulit ang mga fans, guys. Nabasa ko everyday, halos everyday ang mga komento nila sa Twitter asking the music label why there is no Filipino music artist na nakalagay sa billboard ng New York Times Square. Gayong ang dami-daming bansa na, 30 countries naglagay na. Ayun pala, nasa TikTok pala, kasama si Maymayentrata. Kung kaya medyo, hayun, nasaktan. Ayan, nadismaya dahil sobrang late na nga ang notice. Sobrang late na ang post ng music label ni Maymay at sabi nila, sana nga naman lang ay naipost ito ng maaga at nang maaga rin nakapag-celebrate ang family ni Maymay, pati si Maymay.
Yes, mga kaibigan, yan po ay hindi po akin. Binasa ko lang po yan sa Twitter world at i-share ko sa inyo mga kaibigan dahilan sa I think you deserve to know kung ano nga bang nangyayari sa music career ni Maymay na tinagurian nilang New Generation Hit Maker ng ASAP. Kasama ni Maymay si Darren Espanto and Inigo Pascual. Sana kung pagka-post ng New Generation Hitmaker at lumabas kaagad itong, ipinost kaagad nila itong pagkaroon ng billboard ni Maymay, sana napakalakas ng impact nito sa music ni Maymay Entrata at sa kanyang bagong kantang Chada Mahigugma. O, diba? So yan mga kaibigan, ang sad news, bittersweet, kasi nga po bitter, kasi late na natin nalaman, at sweet dahil finally nakuha ni Maymay at nasungkit ni Maymay ang achievement na yan na kasama siya sa global campaign ng mga babaeng musician na talagang gumawa ng pangalan through her song Kakayanin Kaya and Autodeadma sa across the world. Diba? Kaganda, kadasarap sa tenga. Bitter kasi late nating nalaman, at sweet dahil nakuha yan ni Maymay. O diba? Tanging si Maymay na alam natin na may kakayanang gawin at makuha yan, masungkit yan. The way she sings, the way she performs, and the way she steal hearts, di ba? Ninanakaw niya ang mga puso natin at ginawa niya tayong mahalin siya. Di ba? Nang ganito katotoo. Sabi ni I Love You Mai, this is such a good news for me. Hoy, wait lang. Kaklase ko na teacher na ngayon. Nagulat ako sa pinost niya, nakikinig ng Chada Mahigugma ni Maymay Entrata. At di halatang kinilig ako, pinusuan ko agad. Siyempre, o di ba? Chada Mahigugma yun. Ay, sarap, sarap. Yes, mga kaibigan, that is one of the beautiful news na narinig natin, yung malaman natin, yung mga casual viewers na hindi naman kilala nila si Maymay at narinig nilang kantang Chada Mahigugma at napag-aralan nilang mahalin at i-play pa, o di ba, ang sarap pakinggan at sarap sa tenga. So yan mga kaibigan, yan po ang ating pinaka-latest update sa kay Maymay Entrata. And we are wishing, as always, wishing na sana you gonna get more and more achievement and success sa music world. Saglit lang po, isa ito sa Bigyan natin daan. My record label told me that the song wasn't gonna be a hit and my fans decided otherwise. It's always been us. Sana someday, Maymay, you'll realize that sometimes fans are more worth hearing kasi sa fans mo, sure ka na ikaw ang priority nila. So yes, Maymay, iiwanan ko yung mensahe na yan ni Rose Yeji sa'yo at sa lahat na nagmamahal kay Maymay na hanggang ngayon ay nandiyan. Alam ko, marami ang umalis, kumalas, pero marami pa rin naman ang nandyan na totoong nagmahal kay Maymay. Silent nga lang, pero every time na may release si Maymay, nandiyan. At palaging sumusuporta kay Marydale Maymayentrata. Diba? So, sabi ni Bea, sorry na lang sila, kung sino man yan sila, may masipag na fans magsoko, kaya walang lusot ng kabulastugan nila. Mga bida-bida kaya tayo, tinatry gantihan, sadyang nasira lang ni Mitch. <laughs> Naku, tuloy nasisi pa si Mitch. Pero yes, marami ang super proud sa'yo, Maymay. Hindi daw sila titigil mag-rant kung alam naman nilang deserve ng isang Maymayentrata na makuha ang best of everything sa mga ginagawa niya. Alexanderlexterjules, I will see you later for more, mga kaibigan. Dito lang sa ating channel na nagmamahal kay Maymay mula noon hanggang ngayon at hanggang bukas. Alexanderlexterjules. Magandang gabi po.
Hellcat.